Ang explain ko sa inyo ngayon, paano ba tumatakbo ang matrix spillover. Okay, so ganito po yan. So sa other company, pag pumasok ka, may spillover din naman tinatawag. Ang spillover po, lahat po yan, nanggagaling po yan sa taas. Ay, halimbawa, ito po yan, andito ka. Dito ka naduktong. Siyempre, ito, may dinuktungan din yan, ito. Dito siya nakaduktong. Ito, nakaduktong to dito. Okay? Hindi na pinag-uusapan kung sino nag-invite. Basta nakaduktong yan, naka-spill yan dyan. Yan yung mga ano niya, structure niya. Halimbawa, nandito ka. Paano ka ba magkaka-spillover? Ang spillover mo ay galing dito, galing dito, galing dito. Kung meron pa sa taas yan, galing dito, galing dito, galing dito. Lahat ng mga nakaduktong sa taas, nakalinya. Diyan manggagaling ang spillover. Okay, depende po yan kung saan babagsak. Sa Live Good, depende yan kung saan babagsak. Kasi system na po naglalagay. Siyempre, yung nandito, ito may left and right din to. Ito may left and right, ito may left and right. Yung mga invite niya, nakasystematic na yan kung saan tatama. So, lahat ng invite nito, invite nito, invite nito, hindi lahat babagsak sa'yo. Kasi may, meron pa siyang kabilang linya eh. Okay? Okay? two by twelve po kasi yung bubuin. Hindi, hindi single line. Kasi kung single line, lahat yan bagsak sa'yo talaga. Eh, dalawa po, by two, by two po kasi tayo. Yung two, uh, mababagsakan ng Tagalawa, apat. Yung apat, mababagsakan ng taga-Tagalawa, walo. So, ganun siya pababa. Hanggang level twelve po yun. Kung wala kang invite, ah, hanggang level twelve ka lang. Kung meron kang dalawang invite, bronze ka na, hanggang level thirteen ka. Okay, by two po yun. Okay, so ngayon, ang spillover mo galing lamang dito, dito, dito. O dahil nga hindi naman to single line, hindi mo alam kung lahat yan babagsak sa'yo. Nakuha nyo? Eh, taka, isa pa. Isa pa, pang, isa pang uh, explain ko sa inyo. Paano kung hindi nag-i-invite to? Kung hindi nag-i-invite to, paano babagsak ang, paano ka magkakaroon ng downline kung hindi nag-i-invite to? Tama? Eh kung ito hindi rin nag-i-invite, <laughs> di wala ring spillover. Kung hindi rin nag-i-invite to, wala ring spillover. So ibig sabihin, nakadepende pa rin yan sa sipag nito, tsaka to, tsaka to, tsaka lahat na nasa taas. Nakadepende pa rin yan kung gaano kabilis mag-invite. Nakadepende rin yan kung gaano karami na na-invite nito ng mga nasa taas.
So kung tatanungin mo ko kung gaano kabilis magkaroon ng laman ang matrix mo at kung gaano katagal mapuno ang matrix mo, hindi ko yun masasagot. Ang makakasagot nun, itong tatlo. Pataas. Lahat ng mga nasa taas, yun ang makakasagot. Kaya kung gusto mong mabilis mapuno ang matrix mo, hindi ka nag-i-invite eh, di ba? Kung gusto mong mabilis mapuno ang matrix mo, i-follow up mo yung upline mo. <laughs> Upline, mag-invite ka na! Mag-invite na kayo dyan, mga upline! Mag-invite na kayo para malagyan ako ng spillover. <laughs> Di ba? Karaniwan, yung mga nagmamadali, yung mga walang ginagawa. <laughs> Yung mga hindi nag-invite, sila yung demanding. <laughs> Gusto nila magkaroon ng spill agad. Okay? So, ganun ang gawin mo kung gusto nagmamadali ka. <laughs> So, ang swerte mo naman, kung yung naduktungan mo, okay, yung naduktungan mo. Gaya ako, in-invite ako eh. In-invite ako ni Kuya Noel. Hindi naman ako nakaduktong kay Kuya Noel kasi nung sumali ako kay Kuya Noel, marami na siyang invite. Ibig sabihin, may mga structure na siya sa ilalim. Malamang naduktong ako dito. Baka sabihin natin pang fourth level, naduktong ako sa ilalim ni Kuya Noel. Etong tao na to, hindi ko kilala, naduktungan ko to eh. Kung saan ako nakaduktong, di ba? Kung saan ako nakaduktong. Ibig sabihin, swerte na ito. Kung eto, halimbawa kung eto ako ha, naduktong ako dito. Eh, bumuo ako ng sarili kong grupo. Ibig sabihin, nag-invite ako. Dumami ng dumami yan. Nagkalaban, nagkalaman ba matrix nito? Oo naman, swerte nito. Nagkalaman ng matrix. Ito rin, swerte nito. Ito rin, swerte nito. Kasi, lumaki ako. So ngayon, baliktarin natin. Halimbawa, ikaw to. Ikaw to. Ha? Tapos, ako to. Ako to, ako to. Ako to. Nag-invite ako. Babagsak sa ilalim mo? Oo naman. Mababagsakan ka. Kasi medyo masipag ako eh. <laughs> Medyo, di ba? Mababagsakan ka. At yung naibagsak ko sa'yo, masipag din. Dumami. Ano mangyayari sa'yo? Dadami matrix mo. Okay? Dadami matrix mo. Ibig sabihin, nakadepende po yan kung saan ka naduktong. At yung mga tao sa taas mo, kung gaano sila kabibilis para malagyan ka ng spillover. Nakuha niyo po? So ngayon, kung tinatanong niyo kung gaano kabilis, kung gaano katagal, <laughs> ha? Kung kailan ka magkaka-matrix, eh, hindi ko po masagot yan. Depende po dito sa mga nasa taas kung gaano sila kabilis. Nakuha niyo po? So ganun po tumatakbo ang matrix natin. Kung ako sa'yo, huwag ka na manghintay ng spillover. Ito ka, huwag ka na maghintay ng spillover sa taas. Ikaw to, gumawa ka ng sarili mong matrix. Mag-invite ka ng dalawa. Kasi pag naka-invite ka ng dalawa, bawi ka na eh. Balik na yung pera mo eh. Ba't ka pa maghihintay ng matrix? Eh pag naghintay ka ng matrix, pag nakadalawa ka, magkano yon?
fifty dollars. O sabi mo isa na lang, twenty-five dollars ang kinita mo. O, gaano katagal kikitain yun pag umasa ka sa spillover? Kailangan mo ng isang daang tao na spillover, isang daang tao na spill sa account mo bago mo kitain yung twenty-five dollars. Eh samantalang pag nakaisa ka lang na direct invite, twenty-five dollars ka agad. <laughs> Di ba? Ba't ka pa maghihintay, di ba? So, eh kung dalawa yan, fifty dollars yan. Bawi ka na, hindi. Bawi ka na sa nilabas mo. Mag-invite ka ng dalawa. Pangalawang advantage pagka nag-invite ka ng dalawa man lang, at least dalawa pataas. Yung dalawa mo, turuan mo kumuha ng dalawa. Unang linggo mo, dalawa. Okay, unang linggo, dalawa. Yung dalawa mo, turuan mo makadalawa. Di pangalawang linggo mo, apat. Yung nasa ilalim ng dalawa. Second level ka na. So yung apat na yon, turuan mo ulit kumuha ng taga-tagalawa. Pan third week, may laman na yung second, third level mo. Walo. Walo yung laman ng third level mo. So pang fourth week, yung walo, mag-i-invite sa loob ng isang linggo. Pagdating ng fourth week, meron ka ng fourth level. sixteen. Bumilang ka lang, labing dalawang linggo. <laughs> Labing dalawang linggo, puno ang matrix mo. Isang tao, dalawa lang. Pero kung ako, nag-invite ako, pero yung tao ko hindi nag-invite. Puro ako nag-invite. Eh, naka sixty-five na ako. Sa ngayon, sixty-five na po yung direct invite ko. Kung wala nag-invite, kahit isa, ako lang. Ilan ang tao namin? sixty-five. sixty-five <laughs> lang ang grupo namin. Lahat kami, sixty-five lang. Yung mga nasa ilalim, hindi, less, less than sixty-five yun, siyempre. Basta ako, sixty-five. Yung nasa left and right ko, hatiin mo yung sixty-four. Tag thirty-two sila. <laughs> Diba? Tag thirty-two sila. Nakuha nyo? Ibig sabihin, nakadepende pa rin yan sa duplication para magkaroon ng multiplication. Kasi kung isa lang ang gagawa, mahirapan. Ako nga, sixty-five, sarili ko lang, hirap na hirap na ako makadirect invite ng sixty-five eh. Diba? sixty-five direct invite, mahirap po yun. Diba? Pero ang konti nun, para mabuo yung matrix mo na two thousand, uh, eight thousand one hundred ninety people hanggang level twelve, hindi mo kaya mag-isa yun. Kailangan every single person mag-duplicate man lang. At least da, dalawa bawat isa. Puno ang matrix mo. E paano yan? Sa sixty-five na invite ko, ito may kaso pa. Sa sixty-five na invite ko, mayroong mga tao doon na hindi nag-invite. Sabihin na natin lima. Example ko lang to, lima. Lima sila. Hindi nag-invite. So, halimbawa na para madaling computer na. Halimbawa, isang daan yung invite ko. Lima ang hindi nag-invite. Ibig sabihin, ninety-five percent nag-invite.
five percent lang ang hindi nag-invite. Pero yung limang hindi nag-invite, kumikita ba? Oo naman, kumikita yun. Bakit? Kasi, dinala nung ninety-five. Yung ninety-five na nag-invite, na-ispilan yung lima. Na-ispilan yung limang hindi nag-i-invite. Na-spill overan ng mga nag-i-invite. Eh, ninety-five percent nag-i-invite, five percent lang hindi nag-invite eh. Kumita yung hindi nag-invite. Yun yung sinasabi kong jackpot. <laughs> Jackpot ka kasi yung grupo na salihan mo, masisipag lahat. Yung man napagduktungan mo, eh dito ka naduktong, di ba? Lahat to masipag. Kaya lahat yan, na-spilan ka. Kasi ninety-five percent nag-i-invite eh. O baliktarin natin. Sumali ka. Tapos, five percent lang ang nag-i-invite. Sa isang daan na na-invite ko ha, sa isang daan na na-invite ko, lima lang doon ang nag-duplicate. ninety-five percent hindi nag-i-invite. Hmm. Sa tingin mo, malaki ang matrix natin? Maliit. Paghahati-hatian nyo, ninety-five percent. Yung lima lang ang gumalaw. Konti ang matrix natin. Okay, so doon nakasalalay ang laki ng matrix ng bawat isa. Kasi yung grupo, kung masisipag lahat, majority masipag, majority nag-i-invite, damay-damay na yung mga hindi nag-i-invite. Wag na wag lamang na mas malaki yung porsyento na hindi nag-i-invite kaysa doon sa nag-i-invite. Kailangan mas mataas yung porsyento ng mga nag-i-invite dyan sa grupo mo. Ikaw, ikaw kausap ko, wag ka nang tumingin kay upline, wag ka nang tumingin kay downline. Ikaw, ikaw ang kausap ko. Kasi ikaw yung nangangarap eh. Ikaw yung may, ikaw yung, ikaw yung ano eh. Ikaw yung, ikaw yung gustong kumita. Huwag ka muna tumingin kaliwa't kanan. Huwag ka muna tumingin sa taas. Ikaw. Di ba ang goal mo kumita? Gusto mo yumaman. Gusto mo kumita ng malaki. Gawin mo, bumuo ka ng grupo. Bumuo ka ng sarili mong grupo. Huwag mo nang iasa kay upline. Mula sa'yo pababa, kung mabagal ang spillover, kung mababagal lahat na nasa taas, gumawa ka. Ikaw ang gumawa ng sarili mong grupo. Ano ba naman mahirap sa dalawa? <laughs> Walang mahirap sa dalawa. Naka-mindset ka kasi, gusto mo lahat bigay lang. Eh yung ibibigay sa'yo, kung tutusin, kung ikaw nag-invite, nakuha mo yun eh. Dahil ayaw mo mag-invite, siya nag-invite. <laughs> Ba? Eh sasali naman pala yun. Hindi mo lang in-invite. Dahil feeling mo, ay spillover na lang. Aasa na lang ako sa spillover. Eh kung tutusin, ikaw nag-invite, may twenty-five dollars ka pa kaagad, may matching bonus ka pa sa kanya na fifty percent. Lifetime. Lifetime. Habang kumikita siya ng matrix, may fifty percent ka. So ngayon, kung ako sa'yo, bumuo ka na lang ng grupo. Kasi ikaw yung nangangarap eh. Ikaw yung gustong kumita. Ikaw magbebenepisyo nito. Pamilya mo makikinabang nito. Kaya sana, ikaw na lang.
Huwag mo nang iasa sa taas. Oo, sinabi ng speaker, pag walang invite, kikita. Pero gaya na sinabi ko doon sa mga senaryo na sinabi ko kanina, bakit ka susugal? Eh kung matapat ka sa mga upline na hindi marunong mag-invite, na hindi masipag mag-invite, na yung mga upline na yon, ganun din ang iniisip kagaya mo, yung mag-umasa sa spillover. Eh lahat yan umaasa sa spillover. Di ang bagal nyo, ang inaasahan nyo lang yung masipag doon sa taas. Eh yung masipag sa taas, ilan lang kayang invite nyo? Sampu lang, dalawampu lang. Oh, ilan lang kayo, ilan lang kayo pagka bumagsak sa ilalim nyo yun. Pag natapat ka doon, eh ba't sinasabi ng speaker, kikita kahit walang invite, pwedeng mapuno ang matrix? Oo nga, pwede nga yun. Pwede talaga yun, nangyayari talaga yun. Dami na nga nangyaring ganyan eh. Kinuwento ko na kanina eh, kasi ninety-five percent nag-i-invite, yung five percent nang ayaw mag-invite. Ikaw, saan mo gustong sumama? Doon sa mindset ng five percent o sa mindset ng ninety-five percent? Yung ninety-five percent, ang mindset nun, bubuo ako ng sarili kong grupo. Hindi ako aasa. Pangalawa, pag naka-invite ako ng dalawa, balik na pera ko. Pangatlo, may matching bonus ako sa matrix niya, lifetime, fifty percent. Yun ang mindset nun. Pang-apat, syempre may pangarap siya. Kaya niya ginawa mag-invite, hindi na siya umasa. May pangarap ako. Bago tirahin ng iba, titirahin ko na. <laughs> Bago pa tirahin na upline, titirahin ko na. <laughs> Gayon ang mindset ng ninety-five percent sa grupo mo. Yung five percent, asa. Kung may pangarap ka, ba't ka asa? Kung kaya mo namang gawin, ba't ka asa? Pinag-usapan dito, pangarap mo. Eh sa trabaho mo nga eh, kahit hindi mo naman trabaho, tinatrabaho mo, magpakitang gilas ka lang kay boss. <laughs> Kahit hindi mo trabaho, tinatrabaho mo. Sumikat ka lang doon sa trabaho. Mapakita mo lang na ma- hindi ka kamote. Maipakita mo lang na alam ko lahat ng station, kaya ko yan. Hmm. Kahit hindi ko trabaho, tatrabahuin ko, papakitang gilas ako. Doon nga ginawa mo lahat eh. Wala naman naghihintay na kayamanan. Wala naghihintay na pangarap. Sa minimum salary. Bakit dito hindi ka umepal? Doon nga sa ibang company, sa corporate world, sa employment, umeepal tayo eh. Nakikiepal tayo kahit di natin trabaho, kahit di natin alam. Masabi lang na alam ko yan, magaling ako, kabisado ko yan. Pakitang, pakitang gilas ako. Ba't di ka dito magpakitang gilas? Huwag ka nang umasa sa taas, trabahuin mo na. Trabahuin mo na, mag-invite ka ng sarili mo. Dalawa lang naman yun, dalawa lang. Yung dalawa mo, turuan mo magdalawa. Tapos yung dalawa-dalawa nila, turuan nila magdala-dalawa. Every single person, dalawa lang. Labing dalawang linggo, puno ang matrix mo.
Pang thirteen weeks mo, puno ang matrix ng dalawa mo. Pang fourteen weeks, puno ang matrix ng pang third level mo. Pang fifteen weeks, puno ang matrix ng susunod na level. Tuloy-tuloy po yun. Lahat kayo, mapupuno ang matrix kung gagawin yung, gagawin yung goal ay makadalawa sa loob lamang ng isang linggo. O ayaw nyo ng isang linggo, di gawin mo isang buwan. O isang taon, puno ang matrix. Paano kung weekly? At ito pa, habang hindi na pupuno ang matrix mo, may natatanggap ka, wala? Meron, kahit hindi pa puno ang matrix mo, tumatanggap ka na buwan-buwan. Kaya kung ako sa'yo guys, huwag ka nang umasa sa spiel. Huwag ka nang umasa sa spiel. Ang daming tao, wala pang one million. Wala pang one million. Pero ang dami na naging milyonaryo. Ibig sabihin, pag umabot pa to ng one million, kung ano nakikita mo, kung sino nakikita mo mga milyonaryo ngayon sa Pilipinas, ilan na po na-create na millionaires? Paano pa pag nag one million yan? Baka kasama ka na sa naging milyonaryo. Pagdating ng December two thousand twenty-three, times four na po o times five na ang population. Ibig sabihin, kung ang milyonaryo ngayon, isang daan, kasama ka na sa susunod. Tirahin mo na. Huwag ka na maghintay ng spillover. Okay? Huwag ka na maghintay. Kung mabagal yung taas, bilisan mo na. Huwag mo na iasa sa kanila. So, ulitin ko, kung meron kang pangarap, huwag mo nang iasa sa ibang tao yan. Ikaw ang may control. Huwag mo nang iasa yung control sa kanila. Ibig sabihin, umaasa ka na lang sa control sa kanila. Sila ang may control para yumaman ka. Kung mabagal sila mag-invite, mabagal din ang matrix mo. Ikaw ang may pangarap. Huwag kang, huwag mong gagawing iasa sa ibang tao na bumuo ng pangarap mo. Ikaw ang bubuo ng pangarap mo. Dapat ikaw may control. Kung gusto mong mabilis makuha pangarap mo, bilisan mong gumalaw.